Hi guys! Drive sa ta guys. Madilim yung C P ko pag hindi ko tinitingnan. Wala na kasi akong ibang C P na pang video. Maghatid kami ng pagkain sa ano, anak ng amo namin guys. Hatiran namin ng pagkain. Paluto sila sa tagaluto namin kasi masarap daw yung pagkain namin dito. Sa Luna lang naman yun. Sa Luna lang naman yun guys. Andyan sila guys oh. Andyan may ano, may sa likod. Sa Lasya, tawagin mo. Sa Lasya, tawagin mo.
Sino?
Sa Lasya.
Sino yun?
Sa lang.
Nasaan siya?
Andun. Lang!
Kaya!
Hindi pala to siya mabaligtad. Hindi pala to mabaliktad yung ano ko guys, yung camera ng cellphone ko. Wala stick na cell. Hindi pala to mabaliktad yung cellphone ko guys. Uy. Hindi pala to siya maano, ma back front, back front. Kapurdoy ba sa camera guys. Napakahirap ng camera guys. Hindi siya makuha. Ganyan siya.
Oh, di ko malaki yung ano.
<laughs> Alin na yan mo.
Pintuan niya.
Andyan na sila guys.
Sa baba lang to daw. Oh, may takong paset ibiyang.
Oo. <laughs> Yung pumunta ako ng ano yan eh. Nagko, nagko, nag-ano ako ng visa sa <laughs> Turkey.
Kinisi.
Aray ko si... Ay, itong naka, ano, kanin.
Uy, oh, yung bahay niyo, ano?
Hayaan mo yung bahay nila.
Hayaan mo yan sila.
Nakabukas.
Ay, putik ang init.
Mainit na.
Sana di matapon. Yung kanin, okay lang dito. Wow, social naman na sasakyan. Ito bang katulong?
Oo. <laughs> Ito yung social na pangkatulong. <laughs>
Dapat din si ate ano. Oh, naka-live ka pa. Sana all.
Hindi yan live, pang ano yan, pang YouTube yan kasi wala akong video.
Mag-isa dyan. Ikaw na lang mag-isa dyan.
Nasahod ka dyan, te.
Oo, pre-buyag.
Ah!
Magaganyan na din kaya ako para magkapera.
Oo. Kaysa yung mga reels ngayon na ano eh, ayoko. Nakakapagod yun. Sa YouTube na lang ako.
Saan yan, YouTube?
Yung ano, yung ano ang kanin mo ha?
Ha? Oo, sa YouTube.
Gagawa pala.
Yung naka, yung naka ano sa luna yan?
Opo.
Oo.
Sana walang matapon.
Hindi na matapon, dandahanin lang.
Ay, wag naman.
Mapapap. Mapapap.
Te, papaalala mo nga yung gamot ni ate, ano?
Oo.
Oo, mamaya. Dating.
Pero hindi din bago hub, may bawas na yun.
Okay na yun, at least meron.
Sabi niya,
Oo.
Kasi sa kanya, ano na nga, naubos na yan yata sa kanya.
malaking bagay daw.
Dal nakadalawa din yata siya.
Gusto
Ano yun?
Nakadalawa.
ko nga yung i-recommend kay babae, huwag ka maingay.
Oo.
Bakit?
Di ba meron din siyang parang mga kati-kati?
Ah,
Gamot siya doon sa ganun. Ay, naka-live ka pala, tapos naririnig ko sinasabi ko.
walang problema yan. Hindi naman yan.
Hi guys!
<laughs>
Hi mga kabatang! Andito po tayo sa Ras Al Khaimah!
Ina-upload ko agad yan pagka ano.
Nako, eh magta-trending yan. <laughs> Joke lang.
thirteen minutes lang. thirteen minutes lang kasi yung ano namin, thirteen minutes lang.
Dapat turuan mo din ako ng mga ganun-ganon para
Oo nga eh, alam mo ang hirap kasi una, 'di ba, magpaano ka ng one thousand na subscribers.
maggawa nga ako ng YouTube channel.
Mag-ano ka ng one thousand subscribers.
Oh. Ah, para palang TikTok yan.
Tapos sunod, tapos pagka ano nun, yun yung mga requirements. Ang sunod nun, ano ka ng ano, ay, sabay-sabay yun, yung watch hour na makaano ka ng five thousand, three thousand.
Ate, itong sasakyan mo na to, automatic to.
Automatic, lahat naman automatic.
Dalawa lang yung pinipayakapan mo.
Dalawa lang yan siya, ano lang yan, yan lang gasolina lang at saka brake, yan lang.
Y- yan yung tinatawakan mo isa, kaliwa, yan ang brake.
Dito ang kanan, yan ang, oh, oo, gasolina.
Yan ang kam parang kayambo, kam, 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 kambyo, oh, gasolina.
Oo, tapos sa kaliwa brake, ayun lang, wala na iba.
Wow, mag-aral ka?
Gusto ko, te.
Mag-aral ka na, oy.
Uy, sige na, para may driver sila.
Kasi nga ano na yan sila eh.
Inoperan ka ng amo mo?
Hindi po.
Oo.
Hindi niya ino-opera. Nayaw niya sa akin kasi tanga daw ako eh.
Ha?
Man.
<laughs> Pan, ano, ano?
Di niya, di, di niya alam yung mga ganitong utak ang merong ano.
Uy, wag, wag ka naman mag-isip ng ganyan. Ikaw talaga.
Joke lang. Uy, ang babait pala niyo, te.
Ha?
Natakot man ako magpunta dyan. Sabi ko, dyan, mababait.
Si ano lang naman yan, Mariam lang.
Mababait ba sila?
Si Mariam lang man ang maano dyan sa amin.
Medyo masungit. Sabi niya sa akin kanina, ang ingay ko daw.
Oo. Oo.
Ano yan siya, yung, yung bibig niyan, ano talaga yan.
Ah, hindi man ako na ano, okay lang yun.
Ano, ano talaga yan, lahat ng mga, ano dyan.
At least al- malaman mo na buti sinabihan ka ni Lynn.
Ganon siya. Para naman hindi ka mag, ano,
Hindi, sabi naman niya yun, ano, medyo ano lang si ate, ano, si ate Miriam, pero mabait man yun. Sadyang ganun lang.
Sabihin mo lang medyo, pero pag nakasama mo, diyan mo maano.
oy, ida, idaan mo lang yan sa kuan. Yung,
Sabihin mo lang medyo, pero pag nakasama mo,
oo.
Luka-luka din.
hindi. Yung pag nakasama mo, diyan mo ma- makita yung ano niya.
Malakas din. Ah, oo.
Na,
Buti nga ikaw eh, ma, mapag ano ka doon, hindi kayo mag,
buti nga kami. Eh, pero nung, oo, yun sabi ko sa'yo.
ay, ang dami ibo. Hindi pa pala tapos.
Pero nung permero pa lang namin, una pa lang namin, talagang rambulan kaming dalawa.
Kayo.
Mm, namin dalawa.
Ah, meron din siyang minsan attitude na
Ay, yung una, yung una, yung una, permero.
Oo.
Pero naano ko yun. Kung hindi ko siya ginanon, magpatuloy yung ganon sa kanya.
na na-adapt mo na.
Kung hindi ko siya nag ginanon, magpatuloy yun na yung,
Kasi ano naman dyan eh, sa mga ganyan mga bagay, ang isa talaga dapat lagi ang ano, yung
hindi. Hindi rin pwedeng ganon. Kasi sa lahat ng bagay din, ayoko yung madamot. At ayoko yung kanya-kanya.
sa bagay, maganda yun.
Yun yung pinag-anuhan namin, yung nagkanya-kanya, yung ano siya, yung mainit na siya sa ah, ano, tapos sabi, naanuhan ko ba, yung, yung parang, ang umpisa kasi nun, ano, hindi siya, pag kami nagluluto, ayaw niya kumain. Kumbaga, na, na ano siya, parang palabas ba na, hindi niya gusto yung luto namin.
Hindi niya, hindi gusto.
Hindi niya type yung luto namin. Hindi siya nasasarap, hindi siya kumakain. Tapos, pag siya naman nagluluto, kain kami sa luto niya lahat, ganyan. Eh ngayon, yung mga time na yun, parang magkainitan na, magkainitan na, kasi iba din yung asta talaga niya. Inano ko lang, ini, yung, ano, ganon ko muna.
Kinikimkim mo lang.
Kinikim-kim.
Mm. Hanggang sa hindi na talaga na ganon, kasi ayaw ko talagang, ano, nag-ano ito ng isda. Sabi ko, iano mo lang, kanang ganyan, mag-ano ka lang. Tapos siya naman, sabi niya, ano po, hingi ako, ano mo ako ng isang piraso ng piraso, kay ulam daw niya. Di sabi ko, kung magluto ka, kung magluto ka, lahatin mo na para lahat tayo makakain.
Lahatin na.
Hindi yung ano.
Sa'yo lang.
Kung magluto ka, para ba, syempre, may ano na kami eh. Syempre, yung pagkasabi ko sa kanya, na ano siya. Kasi may, ma, ma, yung pagkasabi ko sa kanya, na ano na siya kasi may ano na eh.
Parang nasamaan siya.
Yung may ano na, may initan na bawat isa eh.
May konti ng, konti ng ano.
Oo.
Kumbaga, ma, ano na, may apoy-apoy na. Ganon, may apoy-apoy na kami. Sabi ko, kung magluto ka, lu, kung magluto ka, lutuin mo na lahat para sa, lahat tayo maano, hindi yung kanya-kanya tayo magluto.
Lahat na lang para ta- sa atin, oo.
Ganyan. So sabi niya, eh magsabi ka! Ganon siya. Tapos, di, na, ano ako hanggang sa nag-anuhan kami. Nagbulyawan parang ganyan. Talagang gulo talaga.
Buti hindi nagalit yung matanda.
Ay, hindi man kasi nandun lang sa ano. Tapos, Batuhin niya ako na, nagwala siya.
Nagwawala yan pag ano.
Binato niya ako ng ano,
Ito, ah, ah, ng silya.
ng silya.
Ha?
Binato niya ako.
Hindi naman ibig sabihin, bin, bin, oo,
Binagsakan ba? Binagsakan niya akong ganon.
Nagdabog siya, parang gano'n.
oo, nagdadabog.
Oh, yung, yung silya doon sa loob, binagsak niya sa akin.
Oo.
Tapos, tapos sabi ko, ay, ay, wag mo, wag mo, ganun naman ako. Tapos labas man siya. Tapos labas niya, bi, doon ako sa ano, sa pinto nakaharap sa kanya. Binato niya, binato niya ako ng cellphone niya. Siyempre doon lang na ano sa, sa ano, sa, sa pinto.
Pintuan, no.
Kasi may screen, di ba, doon. Tapos yung, yung ano pa, yung, yung, uh, inalog-alog niya yung ano, yung, yung, hindi, yung ano ba, yung ref.
Pintuan. Screen.
Di ba, ginanon niya.
Ah, ah, oo.
Para ba gusto niyang ibagsak, itumba ba?
Oo.
Oh, may attitude pala siya na.
Oh, talaga. Tapos ngayon, si ito naman, uh, how, ano, ano, ano sa akin. Ano sa amin na, ano, tigil na kayo, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos ngayon, sabi ko, tapos, mga ano, no, di, umakyat na ako sa taas kasi naglinis na ako. Pagbaba ko, ito naman, nakita ko sa kwarto, nag, naglinis nung ano, naglinis nung, alam mo yung, bil, yung may salamin niyang table, binagsak niya, di, basag ang, ano, basag ang glass.
Oh.
Nag-ano siya doon. Ito naman ang sinigaw ko, bakit mo inano yan? Bakit mo nilinis yan? Kung siya ang nag-ano, nagwawala-wala siya, siya, siya palinisin mo.
Kasi gi- ginanon niya yung ano, yung table-table ba ganyan, dahil may salamin, ginanon niya.
Ito naman naglinis. O, ito ang inano ko.
Di na basag.
Sabi ko, akala mo kung sino kang mag, ano, magwawala dito, magbabasag ng gamit na ano? Gamit natin to dito? Ah, ganun ba? Tag- ha?
Una ka ba, una ba kayo sa kanya? Una kayo?
Oo, oo. Di, tagal ako doon na ano eh, matagal ako nun natutulog doon sa kabilang ano bahay kasi nga ayoko yung para bang natutulog ako nandyan, nandyan din siya. Para ibang isip, baka mamaya saksakin ako bigla nito, ganun ba?
Oo, magkatabi kayo. Oo nga.
Iba yung ano ko.
Pero ngayon, okay na kayo?
Na okay na, matagal na yung mga ano pa yun, mga wala, wala pa siya isang taon.
Kumbaga, bag, ah, bag, kumbaga ngayon, na-adapt niya na kayo.
Wala pa siya isang taon dito lang, no? Oo, na ano na niya ako at saka hindi na niya ako kayang ganun-ganunin.
Mm.
Kay anuhin ko talaga siya.
Kaya minsan talaga dapat lalaban ka talaga, no?
Inaanuhan ko siya kasi pagpatuloy niya yung ganon. Kaya ngayon, pag minsan mag-ano siya, mag-inarte-arte siya dyan sa ano, hayaan ko lang siya. Maano din naman siya. Magiging okay din naman siya. Na okay lang yun kasi matagal nag-ano din siya sa, may kailangan siya sa akin.
Pero, pero may, may, may sumpong talaga siya.
Oo, hindi mo alam.
May ugali talaga na hindi mo ma, parang sala sa lamig.
Moody siya.
Oo.
Mm. Hindi mo maintindihan, ay, hindi mo ma, kahit, kahit anong
Pero ayoko yung ganun. Mm.
Yan naman ang, Ate Ebyang, yan naman ang mga pinag-aalaran, aralan, di ba?
adjust mo.
Ah? Aaralan sa pagka nag, ano ka, test drive, di ba? Yung mga signal-signal na signage sa, sa daan.
Oo. Oo. Tsaka sa alam mo din kung saan ka, kung saan ka papasok, alam mo din kung saan ka dapat manggaling.
Yan yun, dapat. Si Madam to.
Hindi, papunta na.
Ano? Ano?
Para, parang natatapon na, may nangangamoy na. <laughs>
Pauwi na. Ay, oo.
Hindi.
Parang may natatapon na dyan. May nangamoy.
Hindi, ito na. Nasa biyahe na kami.
Yan, okay lang Ano, hayaan mo.
Ako na. Anong tres? Ano?
Uy, na, naligpit mo yung pera?
Ah, meron din din eh.
Aw. Kasi nga, na, sa, na, ngayon ko naisip, nilapag ko lang doon sa may ano yun.
Ate, may tissue dyan?
O, tissue yun lang. Kasi natapon na.
Nalaglag na oh.
Okay lang, hayaan mo yan.
Laban lang yung ano.
Oh, bakit ga? May miss yung kalokohan mo.
Kung maniwala dyan.
Ano, malapit na kami. Eto, salubungin mo ko ha. May dala akong pampasalubong sa'yo. Yun! Ang gusto mo, pasalubong.
Ano pasalubong niya sa Luna.
Visit. Hindi, yung didis na ano, didis na durog.
<laughs>
O, dinala mo?
See you soon. Oh, pinadala po ni ate ah. Sige na, bye.
Ah.
Tawag ka pa yan. Kala niya kung saan na ako napunta.
Yung paksiw nadala mo?
Opo, ito lahat ate.
Bagoong, hindi ako naglagay.
Ah, kasi ayaw ko. Sabi ko, sabi ko, huwag mo na siyang bigyan ng bago. Oh. Kasi binigyan ko yan siya dati, ayaw niya.
Kumakain ka ng bagoong?
Aba, ay ako naman po, hindi mayaman para hindi kumain ng bagoong eh.
Ay di, nandun sa bahay, ang dami namin bagoong.
Sa susunod na lang. Nako, ito pala ay ano, dapat ay ang lalagyan ay yung malalim.
Oo. Ano siya doon yung pagliko
Ang mabaw.
Puno, puno yan, puno.
natin. Kasi gumanon eh, gumanon yung sasakyan eh.
Ah,
Hindi naman po puno, kaya lamang ay
Gumanon yung sasakyan eh.
oo.
nag ano. Basta hindi maubos ang sabaw, yun ang mahalaga. <laughs>
<laughs> Nag-ano kasi yung sasakyan, nag-ano.
<laughs> Dapat nilagyan ng
Pero, pero ang
Banking,
plastic.
bango.
mubangking.
Sana pag nagawa ako niyan, ma- magaya ko yung gawa niya.
Oo, ano, wag mo lang, wag mo lang, una, wag mo lang damihan ng tubig, sabaw.
Ang galing niyan, te, magluto. Kasi nilagyan niya ng tinidor yung ano,
Ah, para madali.
Oo, para lumambot.
para daw mabilis lumambot.
Oo.
Oo, ganun. Yung mga steel, steel, yung mga steel,
Ganun pala yung technique.
Oo.
steel, yon.
Oo.
Kasi nga, pinag-aralan natin yan. Yan yung tinatawag na conductor.
Yun! Iba talaga si Ate Ebyang eh.
Ah, ganun.
Nako, kung alam niyo lang. Buti nga ngayon, ang laki na din ng adjustment ko dyan kay Ate Rin. No?
Bakit? Ma an, ah?
Pakasungit kaya niya sa akin.
Mabait naman yan pag ano.
Lagi. Mabait nga eh. Minsan eh, may ugali yung maldita.
Oo, ganyan talaga tayo.
Pag sinusungit na.
May, may ano man ta.
Kaya nga, sabi ko, syempre ako yung bata, di ako na lang yung mag-adjust.
Oo.
Pero sabi ko, wag naman siyang lalampas. Kasi ako naman ay may respeto pa din kahit pa paano.
Mm.